Na ng kagubatan, nakatira ang isang itim na kalapati at puting uwak. Subalit hindi maaaring hawakan ng itim na kalapati ang puting uwak sapagkat hahawa ang itim na kulay na balahibo nito sa malinis at maputing balahibo ng uwak.
Magandang araw, Uwak. Kamusta ka na?
Huwag mo ko hawakan, kalapati! Madumi ka! Madumi!
Kaya napagpasyahan ng uwak na humiwalay sa kanya ang kalapati. Gumawa siya ng malaking harang upang hindi makapunta sa kanya ang kalapati. Isang araw, nagkaroon ng sunog sa gitna ng kagubatan at nadamay ang bahay ng itim na kalapati.
Nako! Tulong! Uwak, tulungan mo ako! Bili! Tulungan mo ako!
Dahil sa harang na ginawa ng uwak, hindi nadamay ang kanyang bahay. Napansin ito ng kalapati at dali-dali niyang pinuntahan ang uwak. Ang uwak naman ay masayang nagpapahinga.
Uwak, tulungan mo ako! Bili!
Bakit?
Nagmakaawa ang kalapati sa uwak na makitira sa kanyang bahay.
Uwak, tulungan mo na ako.
Bakit?
Nawalan na ako ng bahay.
Ayoko!
Hindi sinasadyang nahawakan ng kalapati si Uwak. Nagkaroon ng itim na kulay sa balahibo nito.
Ala! Bakit mo ako hinawakan?
Pasensya na, Uwak! Pasensya na!
Sa sobrang galit, kinalbo niya si Kalapati. Habang kinakalbo niya ito, dumadaplis sa kanya ang mga balahibo ni Kalapati. Hindi napansin ni Uwak na kulay itim na pala ang kanyang balahibo. Lalo siyang nainis at pinalayas ang kalapati.
Alis!
Lumipas ang ilang araw, habang naggagala ang uwak sa kagubatan, nakakita siya ng isang ibon.
Ha? Ano yun? Ang ganda
Ito ay may maganda at maputing balahibo.
Oh!
Nilapitan niya ito at napansin na ito pala ay si Kalapati.
Kamusta na, Uwak?
Ha? Maayos lang ako!
Sa sobrang lungkot ng uwak ay umalis siya at pinagsisihan niya ang ginawa sa kalapati.
Bye-bye!
Ingat!